Ngayon nga pala ay magluluto ako ng ensaladang pako. Ayan, ito na ang aking pako. Ayan, sariwang-sariwa, fresh from Marinduque. Ayan, padala ng aming butihing mother. Ayan. At yan nga pala ay ininit ko na. Ayan, sa mainit na tubig. 5 minuto lang ang pagkakainit ko dyan para malutong. At yan, lalagyan natin siya ng pipino, kamatis, at syempre may sili para may konting kagat. Ayan, ilalagay na natin ang pipino. Ayan, pagsasama-samahin na natin ito para naman ito ay masarap. Ayan. Ay, nako, napakasarap talaga nito dahil ito ay fresh na fresh. Ayan, ay, napakasarap talaga nito. Ayan, lalagyan ko rin yan ng kalamansi. Ayan, kalamansi ang ginamit kong pampaasim. Ayan, para masarap. Ayan, nilagyan ko nga rin pala ito ng sibuyas at saka luya. Ayan, para masarap. Ayun. Hu, napakasarap na talaga nito. Kaya lalagyan ko rin yan ng paminta. Siyempre, lalagyan natin ng asin para may lasa. Ayun, <laughs> napakasarap na talaga nito. Ayan, marami kong nilagay na kalamansi para naman masarap. Mas masarap kasi pag maasim. Ayun, yun yun. <laughs> At yan, hahaluin na natin. Yan, inumpisahan ko na ngang haluin ito para pantay ang lasa. Hu, ang sarap na talaga nito. At syempre, nilagyan ko rin yan ng itlog na maalat. Ayan, isang itlog na maalat lang. Ayan, para pampadecor lang dito sa ating salad. <laughs> Ayun. Ay, napakasarap. Kain na tayo.